Tips kung papaano nyo mapapababa ang inyong serum triglyceride sa inyong tahanan lamang. Number 1, magkaroon kayo ng moderate exercise at least 5 days in a week. Ito po yung makakatulong sa inyo para maproseso yung mga sugar and triglycerides sa inyong mga dugo. Sa halip po kayo po ay sumakay sa elevator, gumamit na lamang kayo ng stairs. At kung kayo po ay sasakay ng mga bus, ng mga jeepneys, or mga tren, ugaliin na lamang pong maglakad, lalong-lalo na kung kaya naman itong lakarin. Number 2, i-manage nyo po ang inyong weight, ang inyong timbang. Alam nyo po ba kung kayo po ay bababa ng 5 to 10 pounds, ito po ay nakakatulong po para mapababa na natural ang inyong triglycerides sa inyong mga dugo. Para nang sa ganon, matuwa naman po kayo kapag nagpapacheck ng inyong blood chemistry. Pangatlo, kumain po kayo ng mga pagkain na less sa carbohydrates at sa mga low saturated fatty acid. Yung mga oily foods na mga mantika, taba ng karne, ito po mga pinagprituhan, mga ginisa, at the same time, yung mga processed foods na hindi naman dapat natin kalimitang kinakain. Magkaroon po tayo ng mga alternative na oil, for example, yung mga vegetable oil or yung mga olive oil na maaari po natin isama sa ating mga kinakain nang sa ganon maiwasan natin ang pagtaas ng ating triglyceride. Pang-apat kapatid, sabi daw nila, untiin daw ang untian ng pag-inom ng alcohol. Ganito gawin natin, huwag na kayong uminom ng alcohol dahil yan ay masama sa ating kalusugan. Kadalasan po, ito po ang nakakatulong sa atin kung papaano po sa pag-iwas tayo dapat sumunod. Kailangan po iwasan natin dahil di po maganda sa ating kalusugan. And remember, ito po ay nakakataas ng ating triglyceride. Yung ating panglima kapatid, ugaliin natin kumain po ng fish or ng isda dahil ito ay mayaman sa omega fatty acid at ito ang nakakatulong sa atin kung paano tayo makakaiwas sa mga pagkain pong nakakataas ng triglyceride. At pang-anim po kapatid, ugaliin po natin uminom ng maraming tubig. Bakit? Para maiwasan na po natin ang pag-inom ng mga processed sugar, mga fructose, yung mga sugar concentrate na maaari po natin makalimutang uminom ng tubig. At ang pagpito, kumain lamang tayo ng portion size meal. Kunyari talagang hindi nyo maiiwasan, ugaliin nyo lamang kumain po ng bahagya or kapiraso nang sa ganun po is masanay po ang inyong katawan po sa ganun lamang na kinakain. Kumbaga po, masama din naman po ang sobra at masama din naman po tinitipid ng inyong sarili. Kasi wala naman po talaga nakakaperpekto ng ganyang pagkain o kanyang diet. Not unless meron kayong istriktong disiplina sa inyong sarili. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.